Hindi nakalapag sa Catarman, Northern Samar ang eroplanong sinakyan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sana bisitahin ang mga binahang lugar. Malakas pa rin kasi ang ulan sa Catarman ngayon. Dahil dito, dumiretso na lang ang Pangulo sa Tacloban City at doon nagsagawa ng situation briefing na nilahukan ng mga opisyal ng Eastern Visayas sa pamamagitan ng Zoom. Kasama ni Pangulong Marcos sa briefing, sina Defense Secretary Gilberto Teodoro, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary Benhur Abalos, DPWH Secretary Manuel Bonoan at iba pang opisyal. Bibisitahin sana ng Pangulo ang Catarman, Northern Samar para personal na tingnan ang lawak ng pinsala ng pagbaha at para mamigay ng tulong sa mga apektadong residente. Batay sa ulat ng NDRRMC, libo-libong pamilya ang apektado ng matinding pagbaha sa limang rehiyon kabilang ang Eastern Visayas. Ngayong hapon ay pupunta naman si Pangulong Marcos sa General Santos City para silipin ang pinsala ng malakas na lindol at kumustahin ang mga naapektuhan. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.